Morning, good morning guys, kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, lalong-lalo na sa aking subscribers dito sa aking channel YouTube, Callao Kasabong TV. Sa araw na ito ngayon, magbigay naman ako og kunting tips para sa inyong mga baguhan pa lang tungkol sa kaalaman sa pag-alaga ng manok. Bago ang lahat, kasabong, ipagpatuloy ko, ipakilala ko muna ito sa inyo. Ito na siya ang kinukuntin ko dati na mga sisiw na crosses ko ng Boston sweater. Ito na siya, oh. Yan. Dito sa pagpalahi natin ng manok, ang pinaka-importante talaga dito, number one, may talaga tayo ng sapat na budget sa pambili ng pagkain, pangailangan, gamot sa ating mga manok. Pinaka-importante yan. Kasi kung wala tayong sapat na budget niyan, lalo na kung mapadami na natin tapos magkasakit-sakit, lalo na kung masama ang panahon, panahon ng tag-ulan, ang daming madalas magkasipon. O kung marami ang manok natin na tamaan ng mga sipon-sipon yan, kung ano-ano pa naman yung mga sakit-sakit, mapabayaan natin dahil gipit tayo, wala tayong budget pambili. Kaya yung pinaka-importante dito, pinaghandaan natin tulad ng ginagawa ko. Ang ginagawa ko pala, tulad sa mga kapatid nito, ang kapatid nito, nag-out ako, nagbibenta ako para nga iyan ang gagamitin ko pambili ng pagkain sa mga sisiw ko nga dahil marami ang mga sisiw ko, tapos gamot o vitamins. Malaking tulong na yon kung makapag-out, makapagbenta tayo ng manok. Kasi pag ganitong mga posturang pormahan sa mga manok, karamihan sa nakakaalam sa atin, hindi to presyo lang na budget meal. Sa totoo lang, pag ganitong posturang mga manok, may mga kataasan ang presyo nito. Kaya kung makapag-out, makapagbenta man tayo, kahit tatlo o apat, anim, may ano na tayo, may pang-budget na, may pandagdag na sa ating ipuhunan parang maglaki ang ating mga alagang mga sisiw. Yan ang ginagawa ko mismo. Yan ang mai-advise ko sa mga baguhan pa lang. Kasi yung iba kasi, padami-padami ng manok, napansin ko, may ilan-ilang napansin kong nag-alaga ng manok, sinisipon, di naman nagamot-gamot, ang payat na, namumutla na, basta lang hagis-hagis lang ng kahit ano lang, hagis-hagis na lang na pagkain, lalo na kung wala na talagang budget na pambili ng patuka, kanin-kanin na lang ang sisiw, hindi pwede kung kanin ipapakain yan. Yan totoo, kahit nga sa mga malaki na. Dahil iba ang ibibigay mo nga kanin, Ang manok talaga niyan, manipis, kung mga sisiw pa, halos hindi sila mabubuhay pag yan lang ay binibigay pagkain na kanin. Yan totoo. At saka hindi rin pwedeng gagamitin natin na panglaro ang mga manok na pinapakain. Sisiw pa lang, kanin lang ang pinapakain. Iba ang pangatawan sa mga sisiw niyan, walang lakas. Di kagaya sa atin na nagmay-ari tayong tao na kanin ang kailangan naman natin sa ating pangatawan. Pero dito sa manok, kailangan dito ang pangmanok din na feeds at saka yung vitamins din pangmanok ang kailangan dito. Yan ang totoo. Na i-advise ko to sa inyo, na ibahagi ko sa inyo ang kaalaman ko nga kailangan ang ginagawa ko mismo bago ako magpa-incubate ng mga buwan na yan, napaghandaan ko na yan na mayroon na akong sapat na budget na hindi magkulang para sa aking mga magiging mga sisiw. Kasi ang mga sisiw, malaki talaga ang gastusin natin bago sila masiglakihan din yan. Lalo na kung maraming kumakain. Lalong-lalo na nung sinasabi ko sa inyo, kapag hindi maayos ang pagkapili natin sa inahin, ang i-produce ng mga anak, mga babae, karamihan, kukunti ang lalaki, luging-lugi talaga tayo sa ginagastos natin. Dahil sa kataas ng bilihin, mabuti yan kung sa mga native lang, kung nasa probinsya lang kayo nag-alagag manok, dahil pakawalan lang, kahit anong kain-kainin niya, nabubuhay lang yan. Kahit maraming babae, mas maganda nga yan para mabilis dumami, dadaming-dadami ang mga alaga niyo, mga native. Pero dito sa mga Texas, di pwede dito nga mas marami ang mga inahin, mga babae. Di pwede yun. Kahit saan kayo magtanong na nagpalahi, na nagfarm. Sa farm talaga, hindi po pwede nga, nakita ba nyo mga nagpakatali na paikot sa mga bakuran nila, sa farm nila, mga babae. Mga lalaki ang ginagamit talaga nila nga panali sa mga farm nila, pan-display. Hindi lang kay pan-display yan. Talagang mga panglaro nila yan. Ang babae, ilan-ilan lang yan. Pinakamataas ng babae sa kanila, 100 o 200. Pero sa mga lalaki, libo-libo na yan. 500, libo, mahigit ang bilangan sa mga laki tinatali nila. Yun ang totoo sa mga malaking farm. Kaya nasabi ko sa inyo mga baguhan pa lang, piliin talaga natin ang babae din. Binalik-balik ko na to sa inyo na nag-produce ng pagmag-anak, ang resulta, marami ang lalaki kay sa babae. Tulad nito. Ito silang magkapatid, marami ito sila. Pero ang babae nila, 5 piraso lang.
Halimbawa, tulad ng sa mga sisiw ko ngayon, nialagaan, sa 30 piraso nga magkapatid, magkapatid sa ama, iba-iba lang ang ina nila sa 30. Ang lalaki, marami. Sa 30, mga apat lang ang nagiging babae. Yan ang totoo yan, dahil kilala ko na. Lalo na sarili kong palay. Tulad nito, itong mga linyada na itong mga pula ko na ito. Day old pa lang, galing sa incubator. Pag nakuha ko, kukunin ko na sa incubator, kilala ko na kaagad ang kulay sa postura sa babaeng kulay at saka sa lalaki. Dahil kabisado ko na sarili kong palahi. Yan lang. Bukas ulit naman, ibang topic na maipapaliwanag ko sa inyo. Huwag kayong magsawang subaybayan ang aking mga content dito sa aking mga gi-upload na content sa kaalaman ko sa pag-alagag manok dito sa aking channel, YouTube Callao Kasabong TV. Maraming maraming salamat pala sa nag-support sa aking mga content dito sa aking YouTube Callao Kasabong TV. Thank you na thank you sa inyong lahat. Bye.